Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Valdez, at welcome sa ating Daily Devotions. Ang ating verse for the day nasa Juan chapter six, verse thirty-seven at verse forty-four. Sinasabi rito na, lalapit sa akin ang lahat ng ibinigay sa akin ng Ama, at hinding-hindi ko itataboy kailanman ang sinumang lumapit sa akin. Walang makakalapit sa akin malibang dalhin siya sa akin ng Ama na nagsugo sa akin. At ang lumalapit sa akin ay muli kong bubuhayin sa huling araw. Ang biyaya ng Diyos sa kaligtasan ay hindi mapaglabanan. Ito ay isang pangunahing doktrina sa Reformed Theology ay nagmumungkahi na ang banal na Espiritu ay epektibong nagdadala sa mga pinili ng Diyos sa kaligtasan na nagtagumpay sa kanilang paglaban sa Ebanghelyo. Ang biyayang ito ayon sa pananaw na ito ay hindi lamang isang alok na maaaring tanggapin o tanggihan, ngunit isang makapangyarihang sovereign na gawain para sa Diyos na nagtitiyak ng predestinasyon na gawain iyon. Ang biyaya ng Diyos ay isang kaloob na inaalok, hindi ipinataw. Ito ay isang relasyong konsepto na nakaugat sa pag-ibig, hindi pamimilit o puwersa, na nag-aanyaya sa mga individual na tumugon ng kusa. Hindi sa pamamagitan ng pamimilit, ang biyaya ay nagbibigay ng lakas upang magtiis at makilahok sa mga mabubuting gawa ng Diyos, hindi upang pilitin o manipulahin. Ang biyaya ng Diyos ay maaari ngang humantong sa isang kusang pagsuko. Asit ay nagpapatibay ng tiwala, kapayapaan, at isang pakiramdam ng pagiging inaalagaan ng isang mapagmahal at makapangyarihang presensya. Ang pagpayag na ito na sumuko ay nagmumula sa kaalaman sa kabutihan ng Diyos, kanyang katapatan at kanyang siguradong pagmamahal at pangangalaga sa atin, na ginagawang mas madaling ipagkatiwala ang ating buhay at mga plano sa Kanya. Sapagkat gaya, sa, gaya ng sinasabi sa atin ng unang Juan chapter four verse nineteen, umibig tayo sapagkat siya ang unang umibig sa atin. Ito ang mabisang pag-ibig ng Diyos, ang unang nagbabago sa ating mga puso upang tayo ay magkaroon ng kakayahang magmahal. At ito ang kanyang halimbawa ng pag-ibig na paulit-ulit na nagpapaalala sa atin ng ating pangangailangang mahalin ang ibang tao. Makinig at sumunod ng may handang puso. Ito ay binibigyang diin ng kalahag-, kahalagahan ng aktibong paghahanap at pagtanggap sa patnubay ng Diyos. Hindi lamang basta-basta na pagtanggap dito. Ito ay nagmumungkahi ng pusong sabik na matuto, umunawa at sumunod sa kalooban ng Diyos, sa halip na lumaban o ayaw.
sa mga personal na merito o gawa. Ito ay nagsasangkot sa pagtitiwala sa lakas at pagmamahal ng Diyos at pagkilala na ang biyaya ng Diyos ay sapat para sa bawat sitwasyon. Ang pamumuhay sa biyaya ay nagpapakita rin bilang pagsasagawa ng kabaitan, pagpapatawad at pasasalamat, at pagpapahalaga sa mabubuting bagay sa buhay. Muli, ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul Cortez, at dito na nagtatapos ang aking daily devotions.